Sanay talaga sila sa luho, ano? Lalo na itong si Junior, i-bring in ng Duran-Duran para sa kanyang birthday. Nag-F one. Panahon na naghihirap ang maraming Pilipino, hindi ba?
Kahit tapos na ang komemorasyon ng martial law after September twenty-one, tuloy ang laban para sa hustisya dahil nagpapatuloy pa rin ang paglabag sa karapatang pantao.
Maalab na pagbati, Pilipinas! Tagumpay para sa martial law survivors ang pagtutuloy ng nakabinbing construction ng Martial Law Museum sa University of the Philippines, Diliman. Layunin ng tatawaging Freedom Memorial Museum na maparangalan ang mga biktima ng human rights violations noong diktadurang Marcos.
Mahabang panahon din na pinaglaban yan bilang bahagi ng isang pakete ng pagkilala sa mga biktima ng martial law. So, ang isang bahagi niyan yung kompensasyon sa mga pinatay, mga nawala, mga kinulong na torture. Nakuha yan ng marami, pero marami pa rin na hindi nakakatanggap. Ang isa pa ay pagkaroon ng Memorial Museum.
Isinabatas ang pagtatayo ng Martial Law Museum noong twenty thirteen, pero ngayong Disyembre pa lang ito sisimulan. Sa tingin ng martial law survivors gaya ni Taguiwalo, posibleng sangkot ang mga Marcos sa pagkadelay ng proyekto.
Eh syempre, ngayon ang nasa Malacanang, isa na namang Marcos. Hindi lamang anak, kundi bahagi ng nangyaring mga katiwalian at mga horrors ano, ng martial law.
Hanggat maaari gusto mo maburayan sa kasaysayan, kaya may historical distortion eh.
Mahalagang maitayo ang museum para hindi makalimutan ng taong bayan ang madilim na karanasan ng bansa noong diktadurang Marcos. Paliwanag ng bayan, isa sa mga grupong lumaban noong martial law.
Ito dapat ang ating igiit kasi bahagi ito ng paglaban para sa katotohanan, katarungan, at para ilinaw natin kung ano ang panawagan para sa pananagutan.
Dagdag ng grupo, maraming pagkakapareho sa sitwasyon ng bansa sa pamumuno ni Marcos Senior at anak nitong si Marcos Junior sa larangan man ng karapatang pantao o ekonomiya.
Dami pa rin disappearances, may extrajudicial killings. Ang drug war ay hindi pa nasalanta. Ang impunity nagpapatuloy, no? Kasi wala pa rin hustisya.
Kaya malakas ang loob ng mga nasa pulis at militar, ang mga pwersa ng Estado na maghasik ng lagim sa mga komunidad ay dahil walang nananagot, walang pinaparusahan. Yung mga may kasalanan noon, nasa kapangyarihan ngayon.
Ayon sa bayan, laganap din ang kahirapan at kagutuman noong martial law habang naging marangya ang buhay ng mga Marcos at kroni nila dahil daw sa pera ng taong bayan. At gaya ng mga nakatatandang Marcos, tila maluho at magastos din ang kasalukuyang Pangulo, dagdag ni Taguiwalo.
Sanay talaga sila sa luho, ano? Lalo na itong si Junior, mag-helicopter para manood ng Coldplay. I-bring in ng Duran Duran para sa kanyang birthday. Nag-F one. Panahon na naghihirap ang maraming Pilipino, hindi ba? Yung nakaw na yaman, hindi pa nakukuha lahat. Pauntay-untay, kita mo may bago yung Paoay Lake na dineclare lang ngayon ng Supreme Court na illegal wealth yun.
Sa gitna raw ng mga hakbang ng pamilyang Marcos na burahin at baguhin ang kasaysayan, mas lalo raw dapat ipaalala sa taong bayan ang mga krimen ng mga Marcos.
Hanggat walang pananagutan, magpapatuloy ang impunity at magpapatuloy ang paglabag sa karapatang pantao. Tayo po ay sabay-sabay na magtipon, magprograma, magprotesta September twenty-one, nine A M. Kahit tapos na ang komemorasyon ng martial law after September twenty-one, tuloy ang laban para sa hustisya dahil nagpapatuloy pa rin ang paglabag sa karapatang pantao.
Sa Negros Occidental, hindi na makapagtanim ang mga katutubo dahil sa proyektong plantasyon ng pamilyang Consunji. Panoorin ang report ng Paghimutad Negros.
Lupa namin, tinatrabaho na nila, binubuldos na nila. Wala na kaming kabuhayan dyan, hanap buhay, wala na.
Isa si Cherry sa mga katutubong nawalan ng kabuhayan matapos patagin ang kanilang taniman para bigyang daan daw ang dalawang bilyong pisong palm oil plantation project na planong itayo sa Candoni, Negros Occidental. Isang joint venture agreement ang proyekto sa pagitan ng Hacienda Asia Plantation Incorporated o HAPI at Sirawai Plywood and Lumber Corporation ng pamilyang Consunji.
Nasa ilalim ng Integrated Forest Management Agreement o I F M A na inaprubahan ng D E N R ang mahigit anim na libong ektaryang lupa na planong tayuan ng plantasyon. Pag-aari ng mga katutubo gaya ng Tribo Bukidnon na kinabibilangan ni Cherry ang malaking bahagi ng lupang tatayuan ng plantasyon.
Bilang I P kami, ipaha-, pahalinon kami gyapon nila kay nga ah, ang rason nila, wala naman daw kaming karapatan dat at wala daw kaming papel na bilang I P kami. So kailangan daw namin magpa ano muna nga I Ps talaga kami. At saka para maprotektahan kami.
Blessing daw ang plantasyon ng mga Consunji, sabi ng mayor ng Candoni, dahil magbibigay ito ng trabaho. Pero hindi kumbinsido ang mga katutubo. Sa katunayan, nang pinangakuan ng trabaho sila Sherry noong Marso twenty twenty-three, tumagal lang sila ng isang buwan at tinanggal din ng kumpanya.
Saan bang tulong ni Mayor na para, para sa amin? O, di ba pinasok niya ang isang company? Sa amin ba siya kumakampi o sa malalaking tao?
Ayon sa Happy, walang maaapektuhang tanim sa pagtatayo ng plantasyon. Unproductive daw ang lupa na sakop ng I F M A. Pinabulaanan ito ng mga katutubo at magsasaka. Anila, may iba't ibang klaseng pananim dito para sa kanilang konsumo at kabuhayan, gaya ng tubo, palay, pinya at iba pa. Gaya ni Cherry, pinatag din ng kumpanya ang pananim ni Carlito at iba pang mga magsasaka nitong Mayo.
Bigla nagulat na lang po kami na may nangyari na nabuldos, na nabuldos na po yung lupa. Na nagbuldos sila dyan sa kampo na yung sa tubo po na tanim namin. Ah, wala pong nangyari na settlement between sa company tsaka so, sa may-ari po ng lupa.
Nakaranas din aniya ng intimidasyon ang mga magsasaka mula sa private army ng Happy habang pinapatag ang kanilang mga tanim.
Biglang dumating yung mga private army ng uh, company tsaka bigla na lang po inikutan kami ng mahigit twenty katao. Gusto po namin sana i-cultivate pa yung natirang tubo na nandun sa tanim namin. Kaso lang, ang nangyari po, hindi po kami makakapag, uh, uh, asikaso ng mga pananim namin dahil pag pumasok ka po sa lupa ay magiging uh, trespassing na daw po yun. Kabuhayan din po namin yon. Pinagkukuhanan namin ang uh, pang-araw-araw namin tsaka para rin po sa mga anak namin.
Ayon sa Kilusang Magbubukid ng Pilipinas, laganap ang pagpapalit ng klasifikasyon ng lupa sa Negros.
No? Ah, kung atong lantawon, mas uh, gihatagan sang gibugaton sang gobyerno ang mga dumuluong, mas sa negosyo, sa mga dagko nila negosyo, ginapabay-an nila ang aton mga kauturan nga mangunguma. Lantawon, imbis reclassification, dapat ang tugunan sa gobyerno ang madugay ng panawagan sa mga mangunguma. Sa mga agricultural worker ang matuod nga reforma sang duta.
Ito si R J Ledesma na Paghimutad Negros, nag-uulat para sa ALAB.
Sa Albay, nananawagan ng danyo sa mga magsasaka matapos lumubog ang kanilang pananim dahil sa serye ng mga bagyo. Panoorin ang report ng Baretang Bicolnon.
Pinagtiyagaan ng magsasakang si Joseph Taduran mula sa San Agustin, Libon, Albay na anihin pa ang natitirang palay sa bukid matapos itong lumubog sa matinding baha. Hindi kasi nakaligtas ang kanilang lugar sa pananalanta ng Bagyong Enteng ngayong Setyembre.
Isang hektarya yung may kubo na yun. Oh. Mabuti na ano naman yung iba, na ano yan, yun oh, at katatanim lang. Wala na, wala na siyang maani.
Bagamat nakapag-ani, lugi na raw si Joseph, maibenta man ang inaning palay.
Ano na, yung isang sako may mga bawas na, isang sako mga anim na kilo yata inaano binabawas sa nagbibiling palay. Pero pag isipin talaga parang lugi pa na sa pag-ani nga ni imbis maka one hundred kaban, nakaano lang seventy yung.
Dumadaing din ang kapwa magsasaka niya na si Benjamin Samar na may walong anak.
Dito sa ilog. Matitira na lang siguro mga sampu siguro, mga sampu pa.
Pito sa kanila ang sinusuportahan niya.
Yung inanayan ko po ng isang hektarya ng mahigit sandaan sako, naka tulong sako sana ako. Tapos doon yung isang hektarya naman doon sa baba, naka ano lang ako eh, pitong sako.
Kwento ni Benjamin, pinagiling na lang daw niya ang inaning palay imbis na ibenta dahil bukod sa mababang presyo na fourteen pesos kada kilo, hindi na rin maganda ang kalidad ng ani.
Hindi pa maibenta kasi inaayawan, bulok, maitim.
Para matustusan ang farm inputs at iba pang gastos sa pagtatanim, nangutang daw si Benjamin. Pero dahil nalubog ang tanim niya sa baha, hindi na nga raw nabawi ang kapital, nabaon pa siya sa utang.
Katulad niyan na umutang ako na sa isang libo, namamorsyento pa ako ng isang buwan, dalawang daan. Umutang nga akong five thousand, yung porsyento ko magkano, isang libo, uh, tatlong buwan bago magkani.
Batay sa inisyal na survey ng Kilusang Magbubukid ng Bicol, halos apat na daang ektarya ang lumubog na sakahan sa Libon at dalawang bayan sa Camarines Sur pa lamang. Samantala, nasa higit apat na daan naman ang apektadong magsasaka sa nasabing mga lugar. Nasa isang ektarya o mas maliit pa ang average na sukat ng sinasaka nilang lupa. Bilang tugon, naglunsad ng Mobile Hot Meals ang Bicol Movement for Disaster Response, katuwang ang Barangay Council, mga residente ng Barangay San Agustin at iba pang progresibong grupo sa rehiyong Bicol. Nananawagan naman ang Kilusang Magbubukid ng Bicol sa Department of Agriculture at sa Administrasyong Marcos Junior na bigyan ng sapat na danyos ang mga magsasakang apektado ng sunod-sunod na mga bagyo. Ito si Reynard Magtoto ng Baretang Bicolnon, nag-uulat para sa ALAB.
Ibalik sa trabaho at bayaran ng back wages. Ito ang ginigiit ng limampu't siyam na empleyado ng Bacolod City Water District matapos silang tanggalin sa trabaho sa pagpasok ng Prime Water. Karapatan para sa reinstatement at back pay. Yan ang pag-uusapan sa Rights Watch.
Tumungo sa Maynila ang mga tinanggal na empleyado ng Bacolod City Water District o Baciwa para magpiket sa Civil Service Commission sa Quezon City.
Kung hindi sila magdi-decide na ipalabas yung decision, babalik pa din kami dito. At doon din sa Negros, yung ibang kasamahan namin ay nagrarally din ngayon.
Isa si Lenny Espina sa limampu't siyam na empleyado ng Baciwa na tinanggal noong twenty twenty nang pumasok ang Water District sa isang Joint Venture Agreement o J V A kasama ang Prime Water ng mga Villar. Halos apat na taon nang iginigiit nila Espina na ibalik sila sa trabaho at bigyan ng kompletong back pay. Kahit meron na raw desisyon ang C S C Region six na ibalik sila sa trabaho, nitong April twenty twenty-four, naglabas ng modified decision ang National Office na ibigay na raw ang kanilang back pay, pero hindi na sila ibabalik sa trabaho.
Eh kasi govern po kami sa civil service eh. May, may law po yung civil service sa sixty-six fifty-six eh. Doon yung nakaangkla yung mga ano ng mga karapatan din ng mga empleyado.
Nakasaad sa batas na may karapatan ang mga kawaning hindi makatarungang tinanggal na makabalik sa trabaho at makatanggap ng kompletong back pay. Dagdag ni Espina, questionable rin ang pagbibigay sa kanila ng opsyon ng Prime Water hinggil sa kanilang trabaho.
Ayaw po naming tumanggap ng mga options na yon. Gusto naming manatili din po as a government employees. Kasi napakahirap pong maging regular sa government eh. Mahal po namin yung trabaho namin.
Bukod sa limampu't siyam na empleyadong tinanggal, mayroong dalawamput dalawang empleyado ng Baciwa na nagretiro noong twenty twenty na hindi pa raw nakatatanggap ng retirement benefits.
Bacolod City Water District, wala nang balak na nababayaran yung retirement namin kasi meron silang hinahawakan na memorandum circular na hindi na kami kwalipikado. Pero yung memorandum circular na yon, two thousand twenty-two pa dumating yon. Yung retirement namin, two thousand twenty. Hindi na retirement yung hinihingi namin. Reinstatement plus fallback pay na.
Paliwanag ni Espina, mahalagang maitaguyod ang iginigiit nilang reinstatement at magkaroon sila ng proteksyon laban sa mapang-abusong gawin ng mga kumpanya tulad ng iligal na tanggalan. Aniya, dapat tiyakin na makatarungan ang pagtrato sa mga manggagawa sa pribado o pampublikong sektor man.
Hindi kami hihinto. Hindi pwedeng kunin lang yung karapatan ng bawat isa, ng bawat empleyado sa ganyang paraan. Kaya patuloy talaga yung laban.
Malapit nang ilunsad ang sixteenth Pandayang Dino Brocka Festival. Tinatawagan ng mga estudyante at filmmakers na mag-submit ng inyong pelikula, dokumentaryo, music videos at iba pang audiovisual work hanggang October eleven. Bisitahin ang Facebook page ng Pandayang Dino Brocka para sa iba pang detalye.
Surprise party? Pero may invitation na may official seal galing sa Malacanang. Hmm. Panoorin yan sa aming balita with Feelings!
Surprise! Tila ang publiko ang sorpresa sa maluhong birthday party ni President Marcos Junior Paano ba naman kasi? Present ang eighties British na bandang Duran Duran sa private party ni President. At ang talent fee? Wow! Aabot daw sa seven hundred fifty thousand U S dollars o higit forty-one million pesos. Wala pa dyan ang airfare at accommodation ha? Hindi ito ang first time na naakusahan ang presidente sa pagiging maluho nito sa dalawang taon niya sa pwesto. Remember, nagpa-party sa Malacanang noong birthday ni Imelda Marcos? Tapos, gumamit ng helicopter para makanood ng Coldplay concert. Tapos, nanood ng Formula One Grand Prix sa Singapore pagkatapos bagyuhin ng bansa. Sabi nga ng martial law survivors, how insensitive! Depensa ng Malacanang, surprise daw ito ng mga kaibigan ni Marcos Junior at hindi gumastos ng pampublikong pondo. Pero, paano raw naging surprise kung may imbitasyon gamit ang presidential seal na ipinadala raw sa mga bilyonaryo at politikong nakiki-birthday party? Sabi tuloy ng grupong Karma, mukhang naisplok ang dapat sanang exclusive party. Kaya nag-issue na lang ng palusot, este, <clears throat> statement. Ayon din sa mga kritiko, kung true daw na surprise ang nangyaring birthday party, aba eh, dapat may donor reveal. Ayon kasi sa batas, hindi pwedeng tumanggap ng regalo ang isang public official habang nasa pwesto pa. Lalo na kung higit forty-one million pesos ang ginastos para lang sa live party music, hindi ba?
Unnecessary siya, yung forty-one million, kasi imbes na pinaggastusan sa isang event na hindi naman talaga kinakailangan, mas mapapabuti yung forty-one million na yun kung inallocate yun sa ibang mas magagamit pa na resources or mga lalo na doon sa mga nangangailangan gaya ng sa edukasyon.
Nakakadismaya. Not because nagse-celebrate siya ng kaarawan niya. It's normal sa ating lahat na ipagdiwang yung kaarawan natin. Pero sa tingin ko, dapat niya munang tanungin kung um, gaya ng ginagawa natin, deserve ko ba to? May nagawa ba talaga ako sa bayan ko para yung perang nakukuha ko galing na pinapasweldo sa akin ng taong bayan, sa gamitin ko para sa ganitong um, kaingrande na bagay?
Naghihinayang ako kasi sayang yung pera na sa ganun-ganun lang gagastusin. Na wala namang kakwenta-kwenta. Dapat mamigay na lang sa mga mahihirap para may pang pangraos sila sa kahirapan.
Sa gitna ng napakaraming problema ng bansa, ika nga, deserve ng mga Pilipino ang presidenteng tutugon sa mga pangangailangan nila at hindi ang isang pangulong mahilig pumarty-party habang naghihirap ang marami.
Hanggang dito na lang muna. Kita-kits sa susunod na balita with feelings!
At yan ang mga nag-aalab na balita at pananaw mula sa Altermidya Network. Ako si Ruth Ramilio, student broadcaster at correspondent ng Altermidya. Salamat sa patuloy na pagtangkilik sa Alternative Media. I-follow ang Altermidya sa Facebook, X, TikTok at Instagram at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Bisitahin din ang Altermidya website para sa iba pang alternatibong balita nationwide. I-message lang kami for comments, suggestions at stories sa inyong lugar. Hanggang sa muli!